Hello po, mga followers ko po sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook page, sa Facebook. Konting reminders lang po kasi sumikat na po. Meron tayong 9 videos na nagva-viral, which is nag-million views po bawat videos ko. So, ito po, dahil po ako ay isang vlogger, nagturo din ng feng shui, vastu, sa mga pamahiin at nagtitinda din po ako ng mga pampaswerte na ginagamit ko rin sa aking buhay. At totoo po ito. So, ito po, ginaya na po ang ating page. Ito po ay bago po kayo bumili at magbayad, lagi niyo pong tatandaan, isa lang po ang aking Metrobank account under my name. Kung magbayad kayo, Gian Micabalo Monleon or Gian Monleon yung aking Metrobank. Tapos isa lang po ang aming contact number, 0905-626-5189. Yan lang po. And ang ating GCash account, isa lang din po ang under name dyan sa aking kapatid, which is G. Florly Micabalo. Yan lang po. Bago po kayo magpadala, you have to click first po. Kasi ang aking private account ay 6,000 followers. Tapos ang aking Facebook page ay 106,000. Pataas po yan, never po yan bababa. Ang aking YouTube is 10,000 plus followers. Ang aking TikTok ay 38,000 followers. So kung makita po kayo na mga bagong create na account ay, at saka nag-a-add friend sa inyo, tapos nagpapanggap po na ako yon, at saka admin, yan po ay wag na wag niyong i-cater. So kung kumpiyansa kayo masyado, pwede po ninyo kayong mag video call po. Pwede po niyo i-video call muna bago kayo magbayad or ipa-confirm po muna. Pero, as I said po, isa lang po ang under name, Metrobank lang po tayo. Gian Monleon, account number niyan sa Metrobank. Tapos, ang ating GCash is under the name lang po ng G. Florly Micabalo. Wala na pong iba. So, other than that, kung saan kayo nagpapadala, hindi po namin yan sakop or hindi kami magre-refund kung nagpadala kayo sa iba't ibang pangalan. Again po, our Facebook page is 106,000 followers na po at hindi po yan bababa. Yung mga bagong created po na page na ginaya po yung aking profile, ang aking cover. So, yan po. At saka tandaan nyo po, pag legit po yan, active po ako 24/7. Lagi po akong nagpo-post, lagi akong nagla-live.
Active po, as in active po ang aking account. So, ilagay ko dito yung mga account po na laging active sa akin. So, pag yan po ay active, ibig sabihin yan po ay akin. Nakikita nyo ako talaga nagla-live dyan. Okay, so dalawa lang again ha, dalawa lang po ang ating, never po akong mag-change simula sa araw na to. So, the Metrobank is that name under my name and also sa GCash na po under my kapatid name. So, wala na pong iba, okay? So, yan po, tandaan nyo po lagi mapagmatsyag at tignan nyo po yung account. Kung yan po ay bagong gawa, ay hindi po yan akin. Huwag po kayo makipag-transact dyan. Kahit video ko yan na ginaya nila, wag na wag po kayong maniwala dyan. Again po, you can contact me through this mga account. Thank you po.